JANNO GIBBS isiniwalat ang totoong pagkatao ng anak sa labas ni Ronaldo Valdez. Marami ang nagulat sa paglantad ng sinasabing anak raw sa labas ni Ronaldo Valdez. Namataan pa raw ito sa unang araw ng burol ng batikang aktor na si Ronaldo Valdez. Pumanaw ang aktor sa edad na seventy-seven at natagpuan itong walang buhay sa kanyang tahanan linggo ng hapon, ikalabing pito ng Disyembre, taong kasalukuyan. Bagamat humihingi ng privacy ang anak nito na si JANNO GIBBS, ay aasahan pa rin daw ang pagdagsa ng tao na makikiramay dito, maging ang malalapit nilang kaanak at kaibigan sa showbiz, kung saan ay bumuhos ang pakikiramay para sa pamilya ng naulila ng aktor na si Ronaldo Valdez. Marami ang nagulat sa biglang pagpanaw nito. Ayon sa aming nakalap na source ay depresyon na nagtulak sa aktor na kitilin ang kanyang buhay dahil sa labis na pagkalungkot nito. Nag-umpisa raw ang depresyon nito nang sumailalim ito sa operasyon sa prostate cancer. Labis niya daw itong ininda, siguro ay hindi na kinaya kaya naisipan na nitong kitilin ang kanyang buhay nang walang kalaban-laban. Base pa sa investigasyon ay may tama ng bala sa kaliwang sentido ang aktor at ayon sa base report ng mga otoridad ay hawak-hawak pa nito ang ginamit nito sa pagkitil ng kanyang buhay, na natagpuan ito ng walang buhay sa kanyang loob mismo ng tahanan.